Mga kapitbahay! I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na! I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na!
I F M Live Drama.
Hello mga idol! Ako nga pala si Alma, hindi ko tunay na pangalan. thirty-three years old, from Quezon City. Pagluluto yung pangunahing kabuhayan ko mga idol. Bata pa lang kasi ako, nahilig na ako sa pagluluto. Kasi sabi sa akin ng mga magulang ko, the way to a man's heart is through his stomach, mga idol. Pero kahit anong sarap pa ng luto mo, ibang putahe pa rin yung ginugusto ng asawa ko. O F W kasi si Omar at kasalukuyang nakadestino sa Singapore. Isa siyang technician sa isang computer sa company sa Singapore, mga idol. Pero imbes sa computer yung kinakalikot niya, ibang babae pala ang binubutingting niya. Kaya, dito na nagsimula ang kalbaryo ko, mga idol. Maraming salamat po. Muli ito po si Alma. And I thank you.
Ano ba, Alma? Ano ba pinagsasabi mo? Di ba inaayos ko naman itong relasyon nating dalawa?
Ang galing mong magpanggap. Huling-huli na nga kita eh. Hindi ka pa rin tumitigil sa pambababae mo, Oscar.
Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Tapos na yon. Hayaan mo naman ako magbago.
Magbago? Pero ito oh, kakakita ko pa nga lang. Oh, ayan, sinend ko sa'yo. O, diba? Ilang babae pa ba, Oscar? Hindi ka ba magtitino?
Alma.
Ulit-ulit na tayo dito eh.
Alma, kalma lang. Paano tayo maayos dito? Eh, malayo pa ako sa'yo. Nasa Singapore ako ngayon, tapos nandiyan ka sa Pilipinas. Kung hindi mo naman ako pagbibigyan at hindi mo ako pakikinggan, hindi maayos tong pamilya natin, hindi maayos tong problema natin.
Hindi maayos kung sinungaling ka. Sinungaling ka eh. Lahat ng lumalabas sa bibig mo, puro kasinungalingan lang.
Inaayos ko na nga ni... Alam mo, Alma, nagtatrabaho ng maayos para sa pamilya natin.
Tama na yun, nagkamali na ako minsan. At inamin ko naman yun. Ngayon, gusto ko lang naman sa'yo na sana napatawarin mo ako. Magbabago naman ako, Alma. Pakinggan mo naman ako. Ngayon lang.
Bahala ka nga sa buhay mo. Pakita mo talaga kung totoong nagbago ka.
Hindi ka na dapat pumunta sa Singapore. Ano sinasabi mo? Ba't susunod ka pa dyan kay Oscar? Eh, anong magagawa mo kung pagkakita mo ron eh, may iba na siya babae?
Tama. Tama yung nanay mo. Alma, di tulad ng uh, kubaw lang yung Singapore na yan. At uh, alam ko naman siguro na pinagsisihan na ni, ni Oscar yung ginawa niya. Ba't hindi mo na lang siya patawarin alang-alang sa anak ninyo?
Kumakampi pa talaga kayo kay Oscar? Ano ba pa? Kita mo nga oh. Halatang halata, hindi pa rin siya nagbabago. Tapos kailan ba siya huling nagpadala? Dalawang buwan na hindi pa nagpapadala pero makikita-kita ko, ayan, nagpa-party-party siya sa Singapore.
Eh, sana yung ipapamasahe mo papunta ng Singapore, eh, ipaglaanan laanan mo na lang ng uh, uh, anak mo, si Jennifer.
Paano ko matatahimik niyan? Gusto ko lang naman siya makausap eh.
Pero anak, hindi na, hindi na dapat eh. Kung ganyan ang ginagawa niya, hayaan mo na siya doon. Kung may sarili siyang buhay doon, hayaan mo siya. Pati ka, mag-focus ka sa anak mo. Mag-focus ka sa sarili mo. Hindi mo na kailangan intindihin pa yung mga lalaking wala na nga pakialam sa'yo. Pinagsisiksika mo pa yung sarili mo dyan sa Oscar na yan. Diyos ko.
Ay, ah, basta anak ha, hindi kami naging alam. Kung ayaw mo nang kausapin si Oscar, eh, huwag mo na siyang puntahan at huwag mo na siya ring tawagan. Putulin mo na ang komunikasyon mo sa kanya.
Hindi ko alam gagawin ko. Hirap na hirap na rin talaga ako. Napakahirap maloko ng asawa, mga idol. Lalong-lalo pa kung magkalayo kayong dalawa. Pinilit ko na nga lang gawing busy yung sarili ko, mga idol eh. Kumukuha ko ng maraming order para naman sa ganun makawala ako sa isip ko. Pero alam nyo, kahit gaano ako kapagod, ramdam na ramdam ko pa rin yung sakit ng panloloko ng asawa ko. Pakiramdam ko nga gumagapang sa bawat ugat ko eh. Yung sakit na nararamdaman ko, mga idol.
Dahil alam ko, hindi pa rin tumitigil si Oscar sa pambababae niya. At hindi ko na alam kung paano ko pa isasalba ang pamilya ko, mga idol. <laughs> Oh my God, Oscar.
<laughs> Ay, alam mo, Veronica, kapag kasama kita eh, talagang nawawala ang aking problema. Ayan.
Hmm, lagi mo naman sinasabi yan. Pero pag nagpo-post ako sa Facebook, nagagalit ka.
Eh syempre, huwag mo munang ipa, ipananda ka na ikaw yung kinakasama ko dito sa Singapore. Alam mo, Veronica, lahat kasi nabibigay mo sa akin eh. Hindi tulad ng aking asawa. Parang wala na rin pakialam sa akin. <laughs>
Eh, sabi mo, di ba? Alam naman ng asawa mo na ako na yung bago mo. Mini-message nga niya ako eh. Pero hindi ko siya pinapansin.
Tama. Mas maigi, i-block mo siya. At saka, inaayos ko lang yung problema namin, hindi sa aming dalawa, kundi para sa aming anak na si Jennifer. Pero wala mong problema.
Ay.
Basta ikaw, Veronica, ikaw lang. Ikaw lang ang aking makakasama dito sa Singapore, ha? Gusto mo ba yan? Pakis nga.
Ano ba?
Ah, lagi na.
<laughs> Pero Oscar, sana naman bitawan mo na yung asawa mo. Kasi parang baliw na baliw siya sa'yo eh.
<laughs> <laughs>
Nainis ako pagka ginugulo niya tayong dalawa.
Hayaan mo, darating din tayo dyan. Basta importante, yung sa ating dalawa, ha? Pakis nga. Alam mo, walang nakatingin, oh.
Ayoko nga!
Hindi na, pakis na. Halika dito.
Ano ba? <laughs>
Ah. <laughs> Nag-enjoy ka ba, Veronica?
Oo naman, syempre.
<laughs> Dito na tayo sa apartment ko.
Ay nako, kailan mo ba ako bibigyan ng susi dito?
Ah, kaya ano na, sa da- darating din tayo dyan.
<laughs>
<laughs>
Oscar!
Ha? Alma? Ano ginagawa mo dito? Ano ginagawa mo dito sa Singapore?
Kapal ang mukha mo. <laughs> Tignan mo, abutan ko pa kayong dalawa dito, ha? Gabing-gabi na. Alam ba kung anong oras ako nandito? Kanina pa ako ditong umaga. Di ba wala kang pasok ngayon? Ha? Galing mo! Kapal ang mukha mo! <laughs> Ayop ka.
Sino ba ang nagsabi pumunta ka dito? Ha?
Kapal ng mukha mo, Oscar. Ano? Paalisin mo na nga yung babaeng yan!
Ba't ko papaalisin si Veronica? Tama lang na naaktuhan mo at nahuli mo ako sa akto. Hoy, Alma. Pumunta ka pa talaga dito sa Singapore. Nag-abala ka pa talaga. <laughs> Sige. At least, para malaman mo na gusto ko na makipaghiwalay sa'yo.
Tignan mo. Kapal ang mukha mo. Paulit-ulit ka pa sa telepono na wala ka na ibang babae. Tapos nandito ako, ang tapang-tapang mo. Dahil kasama mo yung kabit mo, ha? Nasaan yung kahihiyan mo, Oscar? Ha? Napakakapal ng mukha niyong dalawa. Kapal ng mukha mo.
Alma, ikaw na may sabi sa akin, di ba? Sinungaling ako. Kaya yan. Pinatunayan ko na lang na sinungaling nga talaga ako. At saka naka, nakiki, nagmamakaawa ako sa'yo dahil para sa anak natin si Jennifer. Hindi para sa'yo. Sawang-sawa na ako sa ugali mo. Wala ka na nakitang tama sa akin. Parang lahat na lang ng kilos ko, mali. Kaya ito na sasabihin ko sa'yo, Alma. Ito na yung pagkakataon para sabihin ko sa'yo na ayoko na. Tigilan natin itong relasyon nating dalawa.
Para kay Jennifer. And hindi ka na nga nagpapadala ng pera eh. Sasabihin mo para kay Jennifer. Kapal naman ang mukha mo, Oscar. Ha? Bakit? Mahal mo na ba yung babaeng yan? Mahal mo na ba yan? Ba't di mo maiwan-iwan?
Oo! Dahil hindi siya katulad mo. Ibang-iba siya sa'yo. Masaya ako sa piling ni Veronica. Hindi sa tulad mong parang impyerno yung buhay ko. Yan naman sinasabi ko sa'yo, Alma. Ba't ka pa kasi pumunta pa ng uh, Singapore? Hindi ka nakikinig sa mo ng sabi ng mama mo.
Bakit ganun? Akala ko nagbago siya. Kahit papaano naniwala ako pero hindi pala. <laughs> Hindi pala siya nagbago.
Anak, tama na. Hayaan mo na si Oscar. Tignan mo, napahiya ka pa doon. Anong dinatnan mo? Kayabangan niya. Kakapalan ng mukha niya. Sabi ko naman sa'yo, hindi mo na kailangan ipagpilitan ang sarili mo sa lalaking yon. Wala na nga siya pakialam sa'yo eh. Wala nang pakialam sa anak mo. Wala nang pakialam sa pamilya ninyo. Sarili lang niya ang iniintindi niya, anak. Kaya kung maniniwala ka magbabago siya, hindi siya magbabago, anak. Yan ang dapat mong tignan. Wala na. Wala na si Oscar. Burahin mo na siya.
<laughs> Ma, paano naman yung anak ko?
Eh.
Paano na kami ng anak ko? <laughs>
Ayan mo. Nandito naman kami ng mama mo. Basta wag lang siya magpapakita dito sa bahay. Kung ano pa ang magawa ko sa kanya. Sabihin mo yan kay Oscar!
Bakit ba ang buhay ko'y ganito? Wala na yatang natitirang pag-asa sa mundo.
Saan nga ba ako nagkulang, mga idol? Ano pa ba ang kailangan kong gawin para bumalik yung pagmamahal ng asawa ko? Pagtapos ko siyang puntahan sa Singapore, sinubukan ko pa rin siyang kausapin. Nagkasundo naman kami ni Oscar na hindi niya pababayaan yung pamilya namin. Umuwi si Oscar dito sa Pilipinas para personal na humingi ng tawad sa mga magulang ko. Pero yung pinakamasakit na nangyari, mga idol, hindi ko namamalayan. Naiintindihan na pala ng anak ko yung lahat ng nangyayari sa amin ng papa niya, mga idol.
Pasensya na talaga. Nay, pa. Nandito ako para hindi manggulo kundi humingi ng dispensa sa pamilya ninyo.
Alam mo, Oscar, hindi mo na nga kailangang humarap dito.
Okay na sa amin. Na mawala ka na lang. Tigilan mo na ang anak ko. At magbigay ka na lang ng sustento mo sa apo ko.
Ta, tama. Alam mo, Oscar, kung gaano kainit yung pagtanggap namin dito sa pamilya mo, parang naging impyerno tuloy ang buhay ng anak ko sa piling mo. At sana, huwag mo na siyang guluhin. Opo, masusunod po. Ang akin lang ho, gusto kong makita ang aking anak na si Jennifer. Tutuloy ko po yung sustento. Buwan-buwan, bibigay po ko po sa kanya ang mga pangangailangan niya. Kung maaari lang ho.
Kung gusto kang makita ng anak mo. Anak? Anak?
Mama?
Jennifer? Anak?
Anak, andito si Papa mo. Lumapit ka sa kanya, mag-bless ka sa kanya.
Halika anak.
Ayoko po, Mama.
Bakit? Ayun si Papa mo, oh.
Ah, anak, ako to. Si Papa Oscar mo. Tagal, tagal na tayo hindi nagkikita, di ba? Kala ko ng Singapore may mga pasalubong pala ako sa'yo.
Bakit ka po nandito, Papa?
Anak, meron, meron lang kaming pag-uusap ng mga nila mama mo at nila lola at lola. Pero sa panahon, darating ang panahon, maiintindihan mo rin. Pero nandito ako para makita ka. Mayakap.
Mama, ayoko po.
Sige na, lumapit ka na sa Papa mo.
Papa, ayoko po sa'yo.
Bakit?
Kasi po, alam ko po may girlfriend ka na sa Singapore. Tsaka po, lagi umiyak si Mama tuwing gabi. Naririnig ko po siya dahil po pinapaiyak mo si Mama. Kaya alam ko, Papa, sinasaktan mo si Mama. Ayoko na po sa'yo, Papa. Dahil wala po kayong ginawa, kundi paiyakin yung mama ko.
Paano ba yan? Hindi na kita ihahatid ah. Pasensya ka na rin kay Jennifer. Nanibago lang yun tsaka di ko alam na namamala niya na pala yung mga ganyang bagay.
Gulat nga rin ako eh. Pero sana, Alma, ang hiling ko lang, wag naman sana lumayo yung kalooban sa akin ng anak ko si Jennifer. Wala siyang kasalanan sa nagawa ko.
Hindi ko na makokontrol yan, Oscar. Kita mo naman, no? Wala naman akong binabanggit sa anak mo pero nakikita niya na pala yan. Kaya yun yung sinasabi ko sa'yo. Isa din to sa mga kabayaran sa ginawa mo sa amin. Hindi ko mapepwersa yung anak ko na magustuhan ka pa.
Alma, sana pag kailangan ko yung anak ko, huwag mo siyang ipagdamot sa akin. Tanggap ko naman ah. Ma- malapit siya sa'yo. Ikaw yung nagpalaki sa kanya. Lumaki siya nang ikaw yung kapiling niya. Sana, ipaintindi mo rin sa kanya na ako pa rin yung an- ako pa rin yung tatay niya. Yun lang, y- yun lang hiling ko sa iyo, Alma. Pakiusap.
Wala akong mapapangako sa'yo, Oscar. Dahil sa totoo lang, gusto ko na talagang burahin ka sa buhay namin ng anak ko. Magpakasaya ka na lang dyan sa Singapore. Magpakasaya kayo ng babae mo. Kalimutan mo na kami.
Alma.
Umalis ka na. Pakiusap ko sa'yo. Huwag na huwag ka nang babalik dito, Oscar. Wala ka nang babalikan dito, Oscar. Tandaan mo yan.
Inaamin ko, nagkamali ako. Inaamin ko, nasaktan ko ang puso mo. Iniwan ka ng walang dahilan, sumama sa iba, hindi man lang ako.